Bulate sa kamasa. Ganda. Panghuli ng vlog natin. Ano pangalan mo? Ha? Bakit Botod ang pangalan mo? <laughs> Ha? Ano ba ang ibig sabihin niyan pangalan mo? Ha? Siguro magaling kang lum- Siguro yung ilog na yan kaya mong tawirin. Matatawid mo yan? Oh, panis. Ang galing talaga, oh. Ano mga nanguhuling isda dyan? Mga arroyo? Na, anong, anong kain mo sa, anong luto sa arroyo? Ha? Ano? Ano? Adobo? Ah, piniprito mo. <laughs> Oh, tama, gwapo mo rito, oh. Oh. Ano ang may advice mo sa mga fans mo? Ha?
Ano si G C baka makasama.
Dito tayo sa registration muna. Ayun, ang dami na, oh.
Pre, salamat ha.
Makailan na ba to? Oh. Nak nakawala pa?
Muluktot yung rod ko.
Oh, minamasa pa, ano? Wow, ang galing. Ano yan, brunch na yan. Breakfast sa lunch ng isda. <laughs> Madadali pala. Ayun din sir, doon sa unahan. Bingwit. At ang lawak pala ng bingwit, ano? Ang ganda ng mga panghuli. <laughs> Oh, madaming ano pala dito, oh. <laughs>
Yan, pang duri, yung dalawa.
Ay. Ang gaganda ng mga ano nyo. Ay, ito pang ulang talaga ito. Tatlo ito, ano? Apat. Limang pang.
Wala pa yung mga gunggong eh.
<laughs>
Inuna pa yung ano.
Ganda ng lugar dito, oh. Ang sarap mag mamingwit talaga.
Morning po.
Good morning, sir.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. Let's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. Hmm. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh, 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 ooh, oh, oh. Baby, you give me ice and fire. You're chilling with.
Ha? Ah, yeah, siya po si, pangalan po sir?
Egay po, Egay.
Sir, siya, siya, si Sir Egay, siya po yung beneficiary ng palaro po na ito. Ito po ang ano, uh, Game for the Cause. Yan, siya po ang ano niya. Uh, siya po ang ano dito, ang tutulungan natin. Yan, ano po ang, ano, na, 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 ang karamdaman natin, sir?
May Parkinson po ako.
Yan.
Kaming dalawa ng kapatid ko kasama rito sa pa- palaro na to na beneficiary po.
Ayan, yun, yun, yun po ang tutulungan namin. Hindi kaya po kami nandito. Alang, ilang taon na po kayo, sir, na sinasuffer niyo po ang ganyan?
Five years na po, magsi six years na.
Ah, six years na po, ano?
Since uh, twenty seventeen po.
Ah, ano po ang naging cause, sir?
Sabi po meron barado sa uto ko, sa ulo ko, sa ugat ko sa ulo. Uh, kaya nag-trigger na magkaroon ako tremor. twenty-four hours a day akong non-stop. Half ng body ko gumagalaw.
Ah, ganyan po siya, ano? Yan, mayroon po siyang Parkinson's disease.
Lifetime na po.
Lifetime na po, ano?
Opo. Lifetime na medication, the therapy.
Mm.
Yun nga, dahil doon sa sakit na to, wala na akong tumanggap sa akin trabaho. Dati po kasi akong nagluluto.
Opo.
Uh, isa ako sa magluto sa Miss Universe na ginawa dito noong twenty seventeen.
Oh, wow.
Yun.
Ang galing po.
Manlalabas din po ako. Ngayon, hindi na rin ako nakakalabas sa T V, sa mga tele, tele, mga telenovela, tsaka sa stage play.
Oh, si, opo.
Dati po akong character actor.
Oh. Wow. Galing. Basta itsura nga nyo nga naman, sir.
Hmm. Eh, ngayon po, dahil sa kalagayan ko na to, wala na pong, hindi na pwede sa T V, hindi na pwede sa teatro, hindi na rin makapagluto.
Mm. Opo, opo.
Hmm.
Mm.
Pero patuloy pa rin na lumalaban.
Opo, opo. Siyempre po, dapat lang na ano, kasi bahagi na po ng buhay natin talaga 'yon, ano.
Opo, opo.
Mm, kaya mata.
Kaya salamat sa mga kapwa anglers, lalo-lalo na kay uh, Kuya Toti ng Kalumpit Hunters.
Opo.
At saka kay Koy Novi Calma, sa lahat ng tropa ng ano na bumuo nitong tournamento para sa amin.
Opo, siya po yung ano. Opo, yan.
Salamat po. Salamat din po sa inyo sa pagpunta niyo.
So, so ay po. Mm, kaya po kami nandito talaga sa para po sa mga ganitong ano, mga ganitong pangyayari po ano. So yan po, yan di niya pa po kanya mapigil ang kanyang ano, ang kanyang katawan. At sana po makaabot po ito sa mga ano. So may mga taong ano diyan, may mga gininto ang puso. Sana ma matouch ang inyong mga puso, ang inyong mga magandang kalooban para makatulong tayo sa mga tulad ni Kuya na si Kuya Kuya Egay.
Egay po, egay.
Yan. Magkapatid po sila, parehas po silang may ganitong karamdaman.
Mas malala po yung kapatid ko, bedridden na.
Ay, be ready na po siya, no? Grabe naman. Yan, sana marami po ang ano, ma makapanood nito at umabot sa mga taong may kakayahan para tumulong. Ano po? So, salamat, Sir Egay. Ano po?
Salamat din po, salamat din po.
Oh, maraming salamat po at pumunta po kayo dito para suportahan ang ating ano po, ating event.
Opo.
Yan. Sige po.
Salamat po, salamat po.
Sige, sige po. Sige po, salamat Sir Egay. Magandang araw po.
Magandang araw din po.
Sige po. Tuloy lang po ang laban.
Opo, salamat po.
<laughs> Sige po. Yan si Sir Egay, may Parkinson's disease. Wawa naman. Yan si Sir Egay, yan. Siya po ang ano natin, ang tinutulungan ng ano na to, ng event na to, fishing. Ay, ganyan talaga buhay. So, tapos meron dito sabaw. Uy, sabaw. Pares. Ayan, lagyan natin dito. Yan, pares. At kanin. <clears throat> At syempre, nag-uwi na tournament ngayon. At syempre, ito na ating kainan. Wow. Tayo nagre-register ate? Baka nag, nag ano, mag- mag-register pala yun.
Tinitingnan niya yung nag-ano, nagbabangka eh.
Sinisino ba?
Walang nahuhuli.
<laughs> Sa dami natin, mas madami pa yung anglers kaysa.
Oh, pwede naman, habol.
<laughs> Namasyal pa si sir, yung nag-register.
Ano ah?
<laughs> Pangilan na po yan, sir.
Medium no? Parehas medium?
two hundred na po.
Kuya, may entry na.
Libre na yan. Number sila doon sa rod nila. Ito na lang cancel mo.
Ayun, yun.
Cancel mo yung dalawa ito. one seventy seventy-one.
Ito to. Ito no.
Ah, may star yan. May yung biya pare.
Ay, hindi ba kasama? Hindi daw kasama biya.
Hindi kasama biya.
Hindi kasama biya.
Wala doon sa ano natin.
Oo, oh, hindi daw.
<laughs> Sayang naman yan.
Ah, number.
Nakato. Nasa timbangan. Panggulo sa ating pamimingwit. Restaurant. Ah, floating disco. Diyan na naman po yung nambubulahaw. Bulahaw ng aming fishing.
So, iba po, dapat nag-marshal. Idodonate po natin para sa tournament. Dahil po, ano,